Yan ang aming mga kasama. Kamotor kami lahat. Ay, madilim. Yan. Minihintay lang kaming isa at kami aalis na. Stop over muna. Escudero.
Sa Palawan ano?
Ha?
Palawan?
Alin?
No?
Alaminos.
Ha?
Alaminos. Santo Tomas. Ah, meron din sila dadaanan.
Ah, yung ano niya, bangka niya, oo.
Oo. Yeah, may dinaanan kami, Jenny.
Ah, ano siya?
Diba maganda? Ay, maganda oh. Stop over muna tayo, guys. Santo Tomas na kami.
Ayun, ito.
Santo Tomas na, yan na, papuntang Padre Pio na yan, oh.
Yun ang pati piso, wari ko.
Oo. Guys, Quezon. Halaman Batangas. Yan ang Laurel. Ay. Punta pala tayong Simbahang Bato.
Simbahang Bato.
Simbahang Bato. May ilog. Simbahang Bato. Ilog.
Dito na kami, Simbahang Bato.
Kompleto rin sa lahat. Walang helmet, may angkas na bata.
May hinihintay at may nauna. Lumampas.
At chinecheck mo hindi forward.
Kaya hinihintay muna namin bago kami pumasok sa Simbahang Bato.
Wala sila yung mamara.
Agoy. Dito na kami sa Simbahang Bato. Kaya lang nabawasan ng puno gawa ng bagyo. Ito pala yung naharangan.
Kape. One meal day.
Daming mga tinda, mga kakanin. Special kakanin ng Batangas. Simbahang Bato.
Paano ang layo nyo? Ang layo mo kasi.
Hi guys! Ito ang Lourdes Cave ng Philippines. Kung meron sa Italy, meron din kami dito sa Philippines. Lourdes Cave, Simbahang Bato. Sayang na puno yung, tum- yung natumba yung puno kasi gawa ng bagyo. Ang ganda sana kung yung puno hindi natumba.
Simbahang Bato ng Laurel, Batangas.
Lahat. Umuwi si Jesus sa Nazaret na kanyang nilakhan, gaya ng kanyang kinagawian. Pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa. At ibinigay sa kanyang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito: Sumasa akin ang Espiritu Santo sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Binalumbo niya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya'y naupo. Nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi sa kanila, natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Magsiupo po ang lahat.
Tapos na ang misa. Kakain muna kami bago pumunta ng Monte Maria. Ganda ng view. Tapos ng hangin. Dito guys kami kakain. Sa tabi ng dagat. Kain tayo guys.
Nasa pawan na tayo.
Oo. Pauwi na tayo.
One. Bauan City Mart. Tambay lang muna kami at may naplat na kasamahan. Siraan. Palit ng interior. Siraan kami dito sa bayan ng Bauan. Batangas City.
Saan malambot ang gulong niya? Hindi malambot.
Overking.
Ano?
Batangas City na kami.
Bigla. Ito lang ang gulong.
Punta kami ng Monte Maria. Ah, Monte Maria. Tanaw na.
Finally, we are here in Monte Maria. Tabi ng baybay ng dagat. Ito si Monte Maria. Yun, hindi makita. Yun. Nice, nice, nice. Hapon na. Hapon, hapon na. Mm, yan na, si Monte Maria. Ang layo-layo. Mm.
Ay, oo, ang ganda. Mm, yun yung may glass ano.
Ito na kami sa Monte Maria. Monte Maria, hapon na kami dumating. Sobrang layo.
Ano pala?
Yan ang hagdan.
Pwede kang mamahinga.
Ah, sa hagdan. Dito, para kang nasa ano niyan ah. Yan sa cable car.
Madilim din.
Ganda ng ambience oh.
Yan na.
Hindi pa pinapadaanan.
Sayang.
<laughs>
Ayun ang tunay. Ang daming tao dito.
Hindi pa pinapapasukan. Monte Maria. V I P card. Hindi pa pwede. Hindi pa nila pinapapasukan na re. Ito yung glass walk. Yan taas. Hindi pa siya pwedeng papasukan. Yes.
one twenty-two hours.
Akit kaya, one hundred.
Hindi yata ang pinadadaanan nito.
one hundred peso at naka-elevator.
Saan? Ah, pag-akyat. Agoy. Ah, pwede umakyat pala doon sa taas. Lawak nung petro oil na yon. Petro oil chemicals. Hmm.
Tingin.